Proud ang nineties singing icon na si Chad Borja na sa edad na fifty-nine ay name-maintain pa rin niya ang ganda ng pangangatawan at kanyang boses. Hindi rin umano naging biro ang ah, twenty-five years na pakikipaglaban niya sa kanyang ah, thyroid cancer. Kung matatandaan, nawala sa sirkulasyon noong nineteen ninety-eight ang singer dahil sa nasabing karamdaman. Pinili niyang talikuran ang limelight para makapaggamot. At sa kanyang pagbabalik ngayong taon ay sasalang sa concert stage si Chad sa kanyang solo concert, isang bagay na kanyang sobrang na-miss.
Hindi ko ma-imagine ang um, buhay ko na kung wala ang music. Lumaki talaga ako na bilang mang-aawit. I was growing up in Cebu, uh, elementary days, uh, kumakanta na ako. Nadidepress ako pag hindi ako nakakakanta. Uh, siguro nasa, nasa system na eh.
Sa November twenty-eight, magaganap ang All That Sound concert ni Chad sa Music Museum. Magsisilbi namang guest artist niya sa kanyang concert ang Apo Hiking Society, ang kaibigan niya na si Marco Sison at ang promising singers na si Isha Ponti and Andrea Gutierrez. Bahagi ng kita nito ay ipamamahagi sa mga biktima ng lindol sa bayan ng Medellin, Cebu bilang suporta sa kanyang mga kapwa Cebuano sa panahon ng kanyang pangangailangan.
Nung uh, nangyari ang earthquake, may isang nag-comment doon. Right after, parang after a few hours na nangyari yung earthquake, may nagsabi, sana makapaggawa daw ako ng, ng fundraising. In, in my mind, may idea na ako na gusto kong gumawa ng fundraising show. But question is how, hindi ganun kadali eh. Logistics, yung hometown ko na tinamaan ng lindol. Kasi yung bahay po namin, uh, totally damaged. Yung sirang-sira talaga, hindi na matirahan yung ancestral bahay ng mama ko sa Tindog, Medellin, Cebu. Magandang ano yun eh, hindi, hindi nababayaran yung pakiramdam na nakakatulong ka sa kapwa.
Asahan kong sa iyo pa rin ang pusong ito na iyong inangkin.